Hi guys, welcome back. Tara, panibagong video, panibagong update na naman tayo dito sa ating account. At the same time, short video lang to, guys. So, ngayong gabi, andito ako ngayon sa Sitio Pukan dito sa amin. So, pag ganitong oras, sa mga weekend, may mga palaro dito, may mga pa-basketball. At the same time, ito, lalakad-lakad lang ako dito sa may kalsada. So, ito yung makikita natin mga views, mga pailaw sa gabi. At the same time, Pasko na naman, guys. So, ito na naman yung siguro after 8 years. 8 years last na nag-Christmas ako dito sa Bicol. Talagang nakaka-excite to. <laughs> Nakaka-excite kasi kada Christmas may trabaho ako, nasa ibang bansa. Ngayon, nandito ako ngayon sa Bicol. So, talagang excited to, guys. At ito na nga, guys, kung saan na napunta ang ating pinag-uusapan. So, kung ano-ano naman ang mga pinagsasabi ko dito. So, ito nga, tuloy pa rin ang kwento natin. Uy, tuko, yung bibidyo. Sakto naman, <laughs> talagang mapapatawa tayo. Pati tuko sumasama sa ating mga pa-voice over dyan. At the same time sa ating mga pa-video, guys. So, talagang matatawa ka na lang. So, ito na nga, guys, yung pasilip sa ating lugar. At the same time, yung mga a little video natin dyan sa basketball court, yung mga naglalaro dyan. So, mas maganda mag-video dyan kapag final. So, sa final tayo, guys, mag-ano ng mga video dyan para mas marami, mas maingay, mas maganda at talagang super daming mga nanonood niyan. Kaya guys, kung mga bago lamang kayo dyan sa aking YouTube channel, pa-like, share at pa-subscribe na rin po. Jobbie Hebriovlogs. Thank you so much. God bless us.